Maraming mga nagsasabi na hindi na daw mahirap ang Pilipinas. Kesyo laging puno yung mga malls, tapos marami na ring may-ari ng mga kotse. Kaya nga laging traffic sa EDSA eh. Pero ayon sa PSA, 15.5% o 7.5 million na Pilipino ang naghihirap. Madali itong isawalang bahala kasi numbers lang naman to at hindi natin alam kung gaano yun karami. Kaya gumamit tayo ng bigas <laughs> para pang-visualize. Meron kasing nagbilang kung gaano karaming butil ng bigas ang meron sa isang kilo sa YouTube. So, kung yun ang paggagamitan nating basehan, ang 17.5 million ay katumbas ng 265 na kilo ng bigas o limang sako. Isipin mo, ganun karaming Pilipino ang naghihirap sa Pilipinas. Walang maayos na pagkain, walang maayos na access sa edukasyon, at walang maayos na tirahan. Kung napapanood mo to, malaki ang tsansa na hindi ka kasama dito. Kasi may access ka sa cellphone at may access ka sa internet. Pero ginawa ko ang video na to para mag-sink in sa atin kasi napapansin ko na sa mga Instagram, sa social media, karamihan ay magagandang parte ng buhay ang napopost o yung mga highlights. Feeling ko nagiging out of touch na tayo at nakakalimutan na natin na may mga taong naghihirap na tulad nito. Kaya gusto kong pag-isipan mo to ng mabuti at isipin, totoo bang haka-haka ang kahirapan sa Pilipinas? Yan na ang isang minuto. Kita-kits sa susunod na kwento.